Di ba tumayo?
Hello guys, good morning. Ah, uh, quick vlog muna tayo guys. Ah, nag one eighty c c Blue Moto guys.
Hindi mo lang, stock talaga.
Stock lang pero may baon. Mm. Ma please follow my page guys, Blue Moto. Naka two hundred followers na po tayo. Pag naka five hundred na kami guys, magbigay po kami ng pera.
Daming kayod pala dito. Hmm, kayod oh.
Tama na yung ano niya guys.
Ito pa. Parang swap na to. Sinwap na to. May baklas na. Binaklas na dati.
Hindi na stock block pala to. No?
Second hand.
Hindi na, kahoy na pala yun go. Kayod na po yung ano niya guys. Yung tawagin nyo, cams. Sa cams. Kayod na. Ito. Ito yung tama guys, oh. <clears throat> Pag bumili talaga tayo ng sikan guys, i-check natin na maigi kasi hindi natin alam kung ano na yung ano natin. Fresh, fresh.
Ayun o, sira niya.
Ito na, ito pa rin guys. Oh, yung guide niya guys, oh.
Sira.
Yung chain guide niya guys, sira na. Bali-bali na po. Hmm. Bali yung ano niya.
Bali yung utak.
Bali yung ano. Tapos kayod yung ano. Pero kaya niya yung Blue Moto guys. Gawa ng paraan kasi dati naman tong ano, mechanic.
Pinalayas.
Pinalayas kasi sumabog yung ni-refresh niya na ano. Kayod. Pero yung cams mo boss, okay naman boss. Wala namang kayod boss.
Ayun lang dito.
<clears throat> Yung cams naman niya, may kayod guys. Ito oh, isa. May kayod yung cams niya. Ay, ito rin may kayod din guys. Dalawang may kayod. Palit cams na to guys. Pag mga ganito guys.
Racing cam.
Resi, o nanay. Sira na yung cams eh. Tignan mo naman.
Yan na yung sign, mag-racing cam na.
Ito no. Laki ng ano. Sa kabila okay. Sa kabila hindi.
<clears throat> Uh, pag nagbili po tayo ng second hand na ano guys, motor, i-check talaga natin na maigi yung ano kasi. Tignan mo nangyari kay Blue Moto guys. Ngayon lang kasi ito nabuksan eh. Simula pagbili namin, mag-iisang taon na rin to. Eh, ngayon lang to nabuksan. Kayod yung ano, lagay ng cams. Pero kaya pa naman gawa ng ano yun, solusyonan yun. Sa mga <clears throat> sa mga ano dyan, bumibili ng ano, second hand na motor.
Isipang mabuti.
Pag-isipang mabuti, testing talaga siya ng mabuti guys, kasi may mekaniko din na ano, magaling din. Mga three days lang patakbo mo, pag abutin ng isang linggo, wala na. Muungol na. Thank you.